Ang Mount Diwata ay isa sa mga kilala bilang isa sa mga pinagkukunan ng ginto dito sa kabundukan. Buwis buhay ang pagpasok sa napakalalim na tunnel para makakuha ng mga ginto.
Yun.
Hindi biro ang trabahong ito, pero ang ilang mga residente na nakatira rito ay dito na tumanda.
Makikita po natin na pati mga babae tumutulong dito sa pagkukuha ng mga minina nila.
Ito yung may ginto.
Konti lang.
Kunti lang.
Anong tawag sa bato na yan?
Ah, quartz.
Quartz.
Oh.
Dumaraan sa napakaraming proseso bago makuha ang purong ginto.
Good morning mga kawaray, welcome back na naman sa aking panibagong vlog. So ngayong araw, nandito po pala tayo sa Mount Diwata dito sa Barangay Diwalwal. Nag-travel po tayo mula Leyte. Halos fifteen hours yung mga trinavel natin, makarating lang dito sa Diwalwal. So ito lang talaga yung sinadya ko dito kasi isa ito sa mga popular na lugar dito sa Davao de Oro. Hindi biro yung trinavel natin papunta rito kasi talagang matarik yung daanan at paakyat. Pahirapan yung A D B natin, thirty kilometer per hour lang yung takbo. Samantalang yung ibang mga motor na katulad ng Rusi na mga declutch ay mabibilis humatak. Kapag pupunta kayo rito, advice na lang na sumakay na lang kayo. Huwag kayong magdala ng uh, scooter kasi wala tayong masyadong nakikitang scooter dito na umaakyat dito patungo sa Diwalwal. Bakit nga ba tinawag ito ditong Diwalwal?
Kasi yung Diwalwal na medyo bago pa lang siya, sobrang tuktok. Tapos, yung mga tao naglalakad lang. Wala pang yung sasakyan, hindi pa makapasok yung sasakyan dito. Kaya nilalakad lang nila. Sa sobrang tuktok nila, hinihingal sila kaya lumalabas yung dila nila ba.
Dila.
Yun, yun kasi yung sabi nila na tinatawag nila na Diwalwal.
Oh.
Pero yung totoo talagang pangalan ng barangay namin is Mount Diwata, Diwalwal, Monkayo, Davao de Oro po.
Sa loob ng barangay, nasusupply na yung mga pangangailangan nila dito kasi meron na sila sariling mga market na pwedeng bilhan ng mga gulay. So dati ba, sir, wala itong mga tinda dito, no? Wala. Ngayon meron na. Kasi hindi nakaka-access dito yung mga motor, ano? Dati. Ano yung pinaka unang-unang hanap buhay nyo dito?
Bulawan.
Mga ginto? Paghahanap, na, na, naghuhukay ka rin ng ginto? Yun.
Dire, oh, nagkuha ng ito.
Oo.
So yun, dahil mahihirapan yung motor natin, sasakay na lang tayo ng motor papunta dun sa mga tunnel. So yung helmet natin, iniwan natin kay ate sa kanyang tindahan. Kaway ka lang ma'am, kaway. Ayan. Magkano yung pamasahe papunta ron, sir?
Sandaan ng...
Sige, isang daan.
Oh.
Tapos balikan, two hundred, tag tag-isa kayo.
Pwede na two hundred.
Sige. Huh. Pahirapan. Oo. Ah. Lumulusot sa mga bahay <laughs> yung motor. Pagkatapos ng makapigil hiningang pag-travel papunta rito sa Purok quinse, Mount Diwata, ay uh, narating natin itong isang tunnel kung saan makikita yung mga nagmimina. So makikita po natin na pati mga babae tumutulong dito sa pagkukuha ng mga minina nila nanggagaling doon sa tunnel.
Suo man na nasungkon lubot oy. Awa lagi di ka mga
Ito yung mga bato na nanggagaling sa loob. Merong mga ginto.
May ginto to.
Yan.
Oh, ito yung may ginto.
Oh, pero konti lang.
Oh, kunti lang.
Konti lang. Anong tawag sa bato na yan?
Ah, quartz.
Quartz.
Oh.
Kulay puti.
Oh.
Uh, so itong ginagamit nyo, anong tawag dito? Kariton?
Ah, bagon.
Bagon.
Bagon, no?
So ito yung pumapasok sa loob ng tunnel. So ang maganda dito kasi meron silang uh, bagon para hakutin yung mga minina nilang mga bato papunta rito.
Kayo naawa, wala. Irog na na John, kay akong kamkam.
Anong ginagawa nyo dyan? Bakit binabagsak?
Baking ni.
Making.
Baking. May makukuha pa kasi dito, sir.
Kunin namin yung may bina.
Ba, may makukuha pang ginto dyan. Bago tayo makapasok doon sa loob ng tunnel, ay makikita na natin yung mga minina nilang mga bato dito na nakatambak. Ayan. So, ito na yung mga nanggagaling sa loob ng tunnel na hinakot ng bagon. Ayan. So, parang tren. Kasi merong daanan, makikita mo, merong daanan sila. Ayan. So, dito may paparating na isa na mga may dalang mga minina na nanggagaling doon sa loob. Yun. Yung sako yung karga mo, sir.
Lakay ako na ng isa.
Ah, so mga walo, walong sako.
Walo. Dapat ano, quinse kung dalawa.
So, kin...
Isa ka lang, wag mahirap.
Mahirap.
Hindi, okay lang kung di sira yung bagon. Ano yung sira kasi.
Uh, so, kanya-kanya pala yung hakot nyo, bawat isa.
Oh, kanya.
Yun. So, bawat uh, nagtatrabaho dito sa minahan ay may kanya-kanya silang diskarte. So, si Sir, uh, meron siyang nahakot na walong sako na mga bato.
Kanya-kanya lang.
So, sa tingin mo, sir, yung mga walong sakong bato, mga ilang porsyento yung magiging ginto dyan?
Mga tatlo.
Tatlong gramo?
Oh, mil- milligram?
Milligram?
Hindi, walang gramo dito ron.
Ah, walang, three milligrams.
Wala ngayon. Ah, tatlong milligram lang.
Uh, mag, halimbawa, kung meron kang tatlong milligram, magkano kaya yung value niyan sa pera?
Mga nine hundred.
nine hundred.
Oh.
So, kasya na yon para sa pamilya.
Kulang.
<laughs> Kaya patuloy kayong naghahakot.
Kulang. Oo, kulang.
So, yun.
Yung isang asawa, mga ulugaw lang muna.
<laughs> Dalawa yung asawa. <laughs> So, yun. So, nagpaalam tayo kay Sir. Anong pangalan mo, Sir? Sir Ruben, kaway ka sa camera, Sir. So, nagpaalam tayo kung pwede bang may document dito sa loob yung mga ginagawa ng mga tao. Okay lang ba, sir? Ayun. So, papakita ko sa inyo kung ano nga mga ginagawa dito sa loob ng minahan. Meron silang rules dito bago makapasok ng tunnel. So, bawat mga minero na nagtatrabaho dito, meron time in at time out. So, hindi ka makakapasok kung wala kang logbook kahit nga yung mga bisita na gustong pumunta rito. So, kadalasan yung mga nagmimina na napupunta natin ay hindi tayo pinapayagan. Pero ito buti na lang ay pinayagan tayo kasi mostly talagang bawal talaga ito yung i-document. Pero ngayon, mayroon ng opportunity para maipakita ko sa inyo yung mga uh, mangyayari sa loob. Pasok muna kami, sir. Yun. Isa sa mga napansin natin dito, mayroong mga poste yung loob. May mga suporta. So, itong mga kahoy na to, tinatawag itong timber para suporta. Makikita po natin dito na merong mga nakasabit na mga hose. So itong mga hose, ito yung nag-importante sa mga minero na nandun sa loob ng tunnel dahil ito yung nagsisilbing uh, suporta sa supply ng hangin para at least makakahinga sila dun sa loob. At yung malaki ay daluyan ito ng tubig. So yung papasukin po natin ay three hundred meters para maabot yung lugar kung saan sila nagmimina. Wala ba ditong supply ng, ng ilaw papunta rito, sir? Meron. So yung isa kuryente, yung isa hangin. Malamig yung temperatura dito sa loob ng kuweba. Yung tubig na nanggagaling dun, dito dumadaan sa gitna.
Ito yung mga tao na galing doon sa ano, destino.
Ah, ito. So nanggaling na kayo dun, sir, sa loob? So ito si sir, galing na doon. So pabalik na sila. So, kailangan nating yumuko dito sa loob. Kasi habang papalayo na tayo ng papalayo, pababa ng pababa yung uh, tunnel. Merong mga stock dito sa labas. Saan galing itong mga stock, sir?
Diyan sa destino, sa destino.
Sa mga, sa ibang mga minero.
Oo.
So ibig sabihin, ilang mga butas ng tunnel ang meron dito? I- dito isa at dito isa.
Kasali dito.
Merong mga tao nandun ngayon.
Oo, oh, mayroon doon.
So ito yung mga stock nila na nanggaling na doon na minina nila. Ready na ito para ilabas. Sa hakutin na lang. Paglampas natin ng isang tunnel, meron din dito isang tunnel. Sinara nila ito kasi walang naka-duty ngayon dito. Kagaya ng mga ibang tunnel na napupuntahan natin, merong mga gate kasi nga uh, pinoprotektahan nila yung bawat uh, destino nila. May kanya-kanya sila ditong area.
Ito yung dina na ano, split lang.
Yan.
Oh, pero
Itong kulay puti na ito, ito yung mina niya.
oh, minus to.
So may ginto ba ito?
Oh. Oh, medyo maliit lang ang ginto niyan.
Violet lang.
Oh, siguro mga centigram, kaya dinaanan lang yan para savings.
Hindi. Savings lang.
Oh, savings lang yan.
So yung talagang kulay ng bato na merong ginto, anong masasabi natin na meron talaga?
Yung maraming ginto, yung ano, may blue quartz, blue quartz, tapos yung kaki,
Oo. Ah. Ito, tawag dito.
ah, snowberon.
Snowberon.
Oh,
So yun. Ilang bato ang merong mga gold?
marami.
Anong klase mga bato?
Uh, blue quartz, tapos yung may cemetery gouge, tapos uh, yung tinatawag lang na chocolate,
Blue quartz. Cemetery gods. Mm. So yung pinaka merong ginto talaga, ano?
yung blue quartz.
Blue quartz.
May ginto to.
Bakit hindi kinuha dyan?
Kasi masisira kasi yung daanan na ng ano, mga tao, mainline.
Ah, ginalaw.
Kaya hindi ginalaw, hindi ginalaw, bawal.
Bawal. So may posibilidad na masira nila
Oo. Masira, mas bawal kasi ito, ano, galawin.
galawin.
Mm.
So paano nila, halimbawa kung pwedeng galawin yan, paano yan kukunin? Anong gamit nyo?
Maso.
Tapos, moil.
Yung moil.
Parang tinitibag nyo.
Oo, yun lang.
Itong tunnel na to, gawa na ba ito ng mga tao na naguhukay? Kaya luma, malayo na yung narating ng tunnel?
Sinadya kasi ito butasin kasi naghanap kasi ng ano, Yung ganito, oo.
Kagaya na ganito. Yung mga minero na yung naghukay nito.
O minero, oo.
Mm. So hindi ito tunnel noon na natirahan ng mga Hapon.
Ah, hindi.
Hindi.
Ah.
So talagang sa minero lang ito.
Oo, minero lang.
Okay.
Meron doon.
Para saan yung dala nyo, sir? Kahoy.
Timber.
Timber?
Timber.
Ah. Ayan, marami nang papapasok. Siguro tapos na silang magpahinga. Uh, Ayan, yung mga minero natin.
Unsa man na vlogger na?
Ayan.
Tagasa man ni.
Sa Leyte.
Ah, dayo.
Ayun. Oo, Samar.
Eh, oh, tingnan mo.
Ayan oh.
Oh, yung butas.
So makikita nyo, pati pa akyat oh.
Eh, oh, paakyat yan. Oh, ayun, binaw.
Doon umaakyat yung mga nagmimina. Kaya mayroong mga kahoy na nandyan. May mga troso oh.
Oh, oh, mga timber.
Oh, mga timber na nandyan. Kasi yan yung mga nagiging silbi ng daanan nila papunta doon sa itaas. O yan oh, sobrang lawak na doon sa itaas ng pinaghukayan, ano?
Oh, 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 pinagtibagan ng...
Yung pinagtibagan. Napakataas. Yung ibabaw nito, bundok.
Oh, bundok to. Oh.
So talagang makapal.
Oh.
Walang daanan sa ibabaw. Makikita nyo, sinarado.
Kasi walang tao dyan.
Walang tao dyan ngayon.
Oh.
Ayun. So makikita natin dito, oh. Tingnan mo. May mga hagdanan. At saka merong mga nakatambak doon sa ibabaw.
Oh, may mga sako na.
May mga sako, oh. Tingnan mo. So delikado na yung mga tao na nandun sa pinakatuktok nitong uh, tunnel, oh.
Oh, destino.
Destino to. O yung may mga nagpakaipit pa.
Oh.
So yan, may mga laman yung naginto.
Oh, meron yan. Oh.
Ayun, tara.
Kaya hindi kinukuha yan kasi delikado na yan.
Delikado. Kapag kinuha yan, may posibilidad na bumagsak ito at matabunan yung tunnel.
Oh. Oh. Oh, parang ganon.
Ah.
Oh, ito, yung mga bina, hindi kinukuha na.
Oh, hindi na kinukuha kasi delikado na. So, posibilidad na ikapahamak pa.
Uh, itong butas na to, destino din to, paakyat doon.
Ayan.
Oh, yun. Oh.
So, ito yung naging daanan papunta ron sa ibabaw.
Oh, si Babaw, yung doon sa ano.
Mm. So, malayo pa ba tayo sa pinakadulo nitong tunnel?
Malayo pa, sir, kasi baka mahulugan tayo ng mga bato doon. Tapos, baba, ma, mabasa tayo. Mas mabuti babalik lang tayo.
So,
Hindi na naman patuloy kasi malayo pa. Delikado pa doon sa ano, loob. Ma, bagsakan ng ma, baka mabagsakan ng wala tayong helmet.
bagsakan. Mm. For security purposes natin, ay hindi na tayo do- tumuloy doon kasi binalaan tayo ng tour guide natin na huwag nang tumuloy kasi napakadelikado at malayo na doon. Baka hindi namin kayanin. So at least dito man lang sa pinaka Bungad ay naipakita ko sa inyo kung anong klaseng ginto at kung anong klaseng bato ang merong ginto na kinukuha ng mga minero. Ano na yung hanap buhay mo ngayon, sir?
Kaya nag, ano, namasada ng habal-habal.
Namamasada. Bakit tumigil ka na sa pagmimina?
Oh, tumigil na.
Bakit?
Yeah, natatakot na ako tapos medyo matanda na.
Mm.
Uh, mahirap huminga doon sa ilalim.
Lalim.
Oo, kasi yung tawag na ano, punga, yung kaya may hose na supply doon sa ilalim ng tunnel na may hangin para yung ano mo, paghinga mo, medyo okay.
Mm. Yung hininga, pag mo, okay. So, makasurvive ka.
Kung walang hangin, kung walang hangin, uh, baka makulapse ka pa doon sa ilalim.
May mga tendency ba na merong mga natabunan na ng mga minero diyan?
Na minsan, kung yung ari ng tunnel magpabaya, hindi nilagyan ng timber, tapos yung depensa sa tunnel, ah, yun talaga ang bumigay yung ano.
Mm. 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 So, dito sir, wala pa ba?
Ah, wala kasi ano ito eh, safety ito. Oh, safety ito.
Safety talaga.
Pag may medyo ano, lagyan talaga nila ng timber para walang tao na madisgrasya.
May, pag yun, at least naipakita ko sa inyo kung paano talaga uh, kinukuha yung mga bato doon sa loob at nag-guide tayo ni sir. At uh, doon, uh, hindi na tayo dumiretso kasi nga sa sobrang layo na at hindi na natin kakayanin at wala pa tayong proper gear na uh, pumasok. Kaya hindi na tayo diretso kasi habang papa uh, layo ka ng papalayo, papaliit naman ng papaliit yung butas na pinapasukan natin. So for safety na lang at saka salamat sa mga uh, nagmimina dito at kay sir na talagang uh, una nilang sinusulong yung seguridad ng mga bumibisita rito at lalo-lalo na yung mga minero. Salute, sir. Salamat sa sa'yo.